Hello, good morning guys. Blessed Sunday to all. Maglalaba sana ako kaso ang lakas-lakas ng ulan eh. Bumabaha na nga dito sa amin. Parang papasok na tong tubig na ito sa bahay namin. Lakas-lakas talaga. Ang lamig guys. Papunta ako sa tindahan. May bibilhin ako doon. Ah, bibili ako ng kape. Itong payo ko guys, nililipad na. Bumabaha na dito guys oh. Dito sa tindahan na pupuntahan ko. Oh, ito na oh. Lakas-lakas talaga ng ulan. Ito na ba sa ano? Si Bagyong Goring? Oo, oh, Bagyong Goring, umalis ka na kasi maglalaba pa ako ng marami bukas. Ingat kayo lagi mga ka-reels. Thank you for watching.